Ayan, good day, good day mga guys, mga kasuki. So yun ano, nagpunta ako ng Quiapo. Ngayong araw na ito, Miyerkules. Ayan, nag-commute lang ako at yung e-bike ko hindi ko dinala. Although hindi pa man na ano yung implementation sa 18 pa. So, kasi yung e-bike natin eh na may singaw yung gulong sa likod at ipapaayos pa. So yun, itong nagpunta ako ng Quiapo ngayong araw na to no Miyerkules. Namili tayo, namili. O, namili ako. Ayan, kasi marami akong mga pagawa ngayon, mga relo, mga kasuki. Ayan o, ito. Ito, Angle. Ayan, Angle watch. Tapos ito, yan, Gucci. Swiss made. Yan. Nilagyan natin ng battery ito pero hindi umandar. Ibig sabihin may problema ang circuit block nito. Ewan ko kung makuha sa linis. No, pero i-check natin. Ito naman mga kasuki, itong Angle watch. No, nilagyan natin ng battery. Yan siya. No, battery dito is 621. Ayan. Hindi ito umandar nung nilagyan ko ng battery. Nung chinek natin ang terminal mga kasuki, ayan o, nag ano na. Yung battery nito nag-leak na. Ayan, mapansin ninyo nang itim. Nagkaroon ng umido. Ang makina nito mga kasuki, ano yun, BJ32B. So yun, maaring ang problema na nito circuit block at or coil. Ngayon, binilhan natin to sa Quiapo. Ayan mga kasuki, parehong pareho siya. So ano na lang natin to, papalit na lang natin yung makina niya. Makina ng problema nito, yung circuit block. Ayan, gagawin natin yan dalawa na yan mga kasuki. Isa lang may-ari nito. Tapos ito naman, ayan mga kasuki, no? Ito naman dalawa na to. Ayan, itong isa battery ito, battery. Ayan mga kasuki. So itong mga pagawa natin eh nagkasabay-sabay. So kailangan talagang pumunta ng Quiapo para Mapa-orderan. Ito. Ayan. Ito pinalitan din natin to ng ano mga kasuki, ng makina. Ito. Black machine siya. Ayan, black machine na ang battery ay 521. Ayan mga kasuki. Pero ang tatak ng relo is Cartier. Ayan siya, Cartier. So, takpan na natin to. Ayan. Cartier. Ayan, pang babae. Ito rin mga kasuki, ang may-ari nito. Ito at saka ito isa lang. Ayan. Itong makina naman niya, itong relo naman, pangalan ng relo is Anne Klein. Ayan, Ronda ang makina niya, mga kasuki. Ronda. 521 din ang battery. So pareho silang 521 ang battery. So okay na itong dalawa na to. Kasi last week pa ito eh. Ganon din ito mga kasuki, itong dalawa na ito, last week pa. So yan, babalik na natin yung takip. Nasit na rin sa oras. Yan. Anne Klein. Tapos ito naman mga kasuki, hinanapan natin to ng ano, ng suksukan dito. Kaso mahirap maghanap ng suksukan nito, nawala. Maghanap-hanap tayo sa Quiapo, kaya lang hindi ko nalibot lahat, no, para hanapan nito ng suksukan. Pero actually mahirap maghanap ng suksukan nito. Malamang magwe-waiting muna o maghintay ang may-ari nito magkaroon ng makahagilap tayo ng suksukan ng ganito. Din yon, namili na ako. Ayan, kagaya nitong salamin, size 40. Malalaki na ito mga kasuki, size 39 tsaka 38. Kasi meron akong customer magpapalagay ng salamin. Alam ko size 39 yun eh. So bumili na rin ako ng 40, tagdalawa, dalawang size ng 40, 39 tsaka 38. Tapos yun, namili na rin tayo ng mga battery. Yan, dahil wala na akong mga stock ng battery. Yan, ito. Bili na tayo. Ayan, 521.
2016, 2025, 626, 621. Medyo dinamihan ko na. Pero sapat lang na ito na dami, mga kasuki. Ito eh, mga isang linggo or dalawang linggo lang ito, sigurado ubos kaagad ito. Hindi tayo makabuelo, makapamili ng marami mga kasuki. Gawa ng ang budget eh limitado lang. Kung ano lang yung kaya ng budget natin na bilhin, yun lang ang binibili ko mga kasuki. So ayan, no, nakapamili tayo. Itong dalawa, okay na ito. Ready for ano na ito? Ready for ibalik na sa customer. Ayan. Itong Cartier at saka Uncline. Ito na lang ang gagawin natin. Itong angle na quartz. Kasi ang gagawin ko is yung makina na lang na buo ang sasalpak natin. Then ito eh sabihin muna natin sa may-ari na hindi umaandar. Ayan. Kasi mahal ang circuit block nito mga kasuki pagka ganitong ang makina niya ay or ang number is 980 980.003. Ayan, walang seconds. Estimate ko nito mga 1.5 o yung iba mga kasuki, ang singil nito mga 2K o 2.5 ang singil niyan. So ito na lang yung gagawin natin, no? Ayan mga kasuki. Ito na mga kasuki, ano, pinalit ko na yung makina. Ayan. So ito na yung dating makina. Ito na yung bagong makina. Ayan. Check natin yung bagong battery na ikakabit. Ayan, malakas. Ayan. Andar na.
Ayan na mga kasuki, oh. Okay. Okay, okay. Ayusin natin at sumasabit ang kanyang seconds. Ayan. Okay, okay. <coughs> Siyempre, lilinisan natin ang kanyang salamin. Bago ikabit. Tapos ang kanyang fittings. Yun. Ito tinatawag ng kasuki na change machine. Pero same same brand lang sila o magparehong pareho lang. Ayan. Ayan na siya. No? Then sunod natin ikakabit ang kanyang stem. Ititrim muna natin tong stem niya na kailangan magkasing haba. Ayan, inasa ko na. Okay. Okay, okay.
Yun. Ayos. Pero hindi muna natin ito ihigpitan, papakita muna natin sa customer. At least eh, okay na siya. Set na lang natin sa oras. Ang oras ay 12:35. 12:35. Yan. Ayos na. Ayos na siya, ayos na siya. At saka meron pa palang isa mga kasuki, ito pa. Yan. Sa kanya din ito. Isa lang ang may-ari nito. Ito, ito. At saka yung ito. At saka ito. Ayan. Ito naman mga kasuki, Timex. Wala itong salamin mga kasuki nung binigay sa akin. Yan, yan, kita niyo, marinig nyo. Pinalagyan natin to ng salamin sa Quiapo mga kasuki. Itatampok ko rin yan. Yung paano nilagay o paano paggawa ng salamin yan. Yan wala siyang salamin. Tapos battery. Yan, set din natin sa oras. Ito yung makina niya mga kasuki, oh. Yan. Yan ang makina niya. Epson Japan BX11B. Ayan, okay na siya. 521 ang battery niya. Ayan, sarado na natin. So tatlong relo. Dalawa okay na. Ito lang isa ang may problema, hindi umandar kahit nilagyan na natin ng battery, ng bagong battery. Eh, hindi pa rin umandar. So i-check na lang natin ito mga kasuki kung nakuha pa siya sa linis at saka yung mga contact niya kung aandar pa ba. Kung hindi, eh, talagang ang kuwan yan eh, ang circuit block, itong kulay blue. Yan ang nagloloko dyan. Pagka yan eh, bumigay na, wala na, palit na talaga. Ayan. Ilagay muna uli natin itong battery. Ayan mga kasuki. So yun. Ito'y ready for dispatch na. Ang mga to para mapunta na ng may-ari. Yan mga kasuki. Thank you, thank you.